Hello mga loves!
Hello mga loves!
So ayan, ngayong gabi, bubuksan na natin yung mga bagahe na dumating. So tatlo yon mga loves. Samahan nyo kaming magbukas. So simulan na natin dito sa nag-iisang box na nasa harap ko ngayon. And kanina mga loves, binuksan na to para di na kami mahirapan.
Yay!
So ayan, papakita na namin sa inyo yung mga laman. Ayan mga loves ha. Ito yung mga loves, ito. Ito yung mga binili ni ate na gagamitin namin uh, sa December mga loves.
Ay, mga damit pamasko yan ay. Sa December.
So ayan, nakita nyo naman siguro to sa vlog ni ate noon, yung mga binili niya. Pare-parehas kami mga loves. Ayan oh. Ayan. Ito. Bali, apat to mga loves. Ayan oh. Magkakaparehas kami nila mama, ni Irene, ni Jen, ako, saka si ate. Bali, lima pala to mga loves. Ayan. Ayan. Diba? Ready na kami sa Christmas.
Christmas.
Tapos, sa susunod nito mga loves, merong mga chocolate. Ayan, kaso mga loves, siguro sa sobrang init, lumambot na naman sila. Ayan. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Sus, nangapanat na.
Marami pala mga loves. Ito pa. Ayan. Tapos, ito, ah, uh, itong mga naka-ziplock mga loves, ito yung ibibigay sa inyo ni ate.
Marami din pala ay.
Ayan. Marami itong mga loves. Ayan, oh.
<clears throat>
Ayan. Ayan. Para sa inyo ito mga loves. So, abangan nyo kung kailan ko siya maipapadala sa inyo.
Padala.
Ayan. Ang dami, oh. Oh, diba? Ang bongga naman ni May Cross. May pa-ziplock na chocolate.
Siplak pa siya.
Ayan mga loves, oh.
Kailan nanga du nanga pa ano na.
Ayan.
Nanga
Ayan pa. Tapos, may mga chocolate pa rito. Ayan.
<clears throat>
Ito, chocolate. At chocolate pa din. At meron pang chocolate.
chocolate.
Ayan. Tapos, dito, merong mga, ayan oh. Buksan natin mga loves, baka may laman sa loob. Nakatape siya eh.
Mga ano yata yan eh.
Ayan oh.
Mga ano yan, bula. <laughs>
Ay, may parang ano sa loob, parang, ah, oh, crackers. Ah, ano to?
Cookies.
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 Ayan. Cookies. Ayan.
Mga cookies ako na to.
Ayan mga loves. Oh. Ito pa, may isa pa.
<clears throat>
Ayan, oh. Tapos, ito yung, alam mo, loves, oh.
Ang ganda.
Ayan, oh. Vanilla almond skin ted.
Ang ganda. Ano to?
Ayan, oh. Pangregalo yata ito mga loves ni ate.
Ah, regalo ni ate to sa ano?
Ayan, oh. Mga pangregalo.
Pasko.
Maganda. Abangan nyo. Ayan, oh.
Tapos, may isang t-shirt dito. Ayan. Kulay violet. Ay, lavender siya. Ayan. May lavender. And then, ito ulit. Ayan. At meron pa ulit na isa. Ayan. Tapos may mga ganito mga loves, oh. Pang ano talaga, pang Christmas. Ayan, oh.
Ano yata yan eh?
Ayan. Ayan. Tapos may mga, ayan ba. Marami itong mga loves. Ayan, oh.
Body ecology.
Ayan.
Ano ba yan?
Bali, anim.
Ah.
Ayan, oh. Anim. Pa, anim.
Paregalo ni ate to sa Pasko.
Tapos, meron dito na nakalagay sa bag na maliit, mga loves. Ayan, oh.
May pabango tayo
Kaya yan.
Ayan.
sa loob. Ayun.
Bip yan.
Ayan siya. Tapos, yung pang table. Ayan.
Kape.
Table. Ayan. Tapos, yun ang cologne. Adidas. Ayan. Buksan natin ito mamaya, mga loves.
Yeah.
Tapos, meron dito yung panglagay din sa table. Ayan. Para maganda ang ating Christmas. Tapos, mga loves, ito pala yung si Santa na maliit. Ayan, nakalagay siya dito, mga loves. So, bubuksan namin to sa ano pa, sa Pasko.
Ay, naman namin. Pasko.
Ito yung
Kakabit.
Wow!
mga pang-decorate namin, mga loves. Ayan, bali dalawa to, mga loves. Ayan.
Wow!
Ayan. So, dito na nagtatapos ang unang kahon.
Kahon.
Dumako na tayo, mga loves, sa pangalawang kahon. Ayan. Mga loves, nandito na tayo sa pangalawang kahon. So, buksan na natin. Ayan siya.
Ay, mga kumot ata yan.
Meron tayong kumot dito. Ayan.
Christmas.
Pang Christmas din siya.
Ang dami ano.
Ayan. Tapos, ito yung mga kasama ng mga pang table. Ayan. Marami pa to. Ayan pa. At ito pa. Bali, tatlo sila, mga loves. Tapos, mga damit na to, mga dress. Ayan. Pwede natin itong isuot ngayon na mainit ang panahon. Ayan ang mga loves. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Tapos, ito pa. Dress din. Ayan. Ayan. May pang ano na tayo. Pang O O T D na tayong dress. Ay, pang kay Natalie pala ito, mga loves. Ayan, oh. Ayan, tuwan-tuwa, oh.
Ayan, mga
Tapos, dress pa rin.
Para sa nila, kay na Samantha isa dyan.
Ayan, dress pa rin. Ayan, oh. May pa-backless sa likod, mga loves. Ayan. Tapos, may kulay orange.
Ayan.
Ayan. Orange siya. Ayan.
Ano mo damit?
And then, may pa dress pa rin, mga loves. Ayan, pang sexy na dress. Tapos, ito, Ayan, pantulog, ganyan. Tapos, ito yung kapartner nung short ko na napadala na niya dati. Yan siya, oh. Ganitong ganito yung mga loves. Ayan. Tapos, ayan, may mga t-shirt. Ayan. Oh, yun! May pamasok na ako mga loves. Oh, white. Yan siya.
Pamag-react si Kuya.
Maliit yan. Ito, mga loves, maganda to. Ayan, oh. Ayan. Thank you nga pala sa aming taga-video na si Joshua Alonso. Ayan, shoutout na kita, Joshua. Yan pa, oh. Ayan, ang dami mga loves, oh. Puro dress. Soon magtatayo na kami ng mga, ano, mga ukay-ukay, ganon. Abangan niyo yan mga loves, ha. May ukay-ukay na kami soon.
Nilagay sa ukay-ukay.
Kasi madami to mga loves, eh, oh.
Wala naman kasi dito.
Yan pa, oh. Puro mga damit na to mga loves. Ayan, oh, mga dress. Ayan.
Eh, mga pinamili ni ate dati ito eh.
Ito pa, oh. Kulay orange. Ayan. Nahagis ko na lang kay mama, mga loves, ha. Ito mga loves, oh, ang ganda. Ayan, oh. Ganda. Ito rin ay mga... Ito! Para twinny si Samantha tsaka si Natalie. Ayan, oh. Ganda. Ayan.
Ito pa yung mata niya.
Yun, ate! Nakita ko na yung trouser. Ayan. Sana magkasya. May pang-opisina na tayo mga loves. Ayan, oh, ang ganda ng tela niya. Tapos, ito. Pa-short. Ayan. Short. Tapos, ito uli. Ayan, oh. Ganda mga loves. Tapos, ayan. May pa-leggings.
Huwag mo namang ika, i ano na.
Ayan, oh. May pa-leggings. Ayan. Ganda. Tapos, ito ulit mga loves. Ayan. Laki nito mga loves, oh, pero white siya. Puro mga damit to mga loves, ha. Ayan, oh. Para makita nyo lang. Ayan, oh. Ito naman pang ano.
Ganda na to eh.
Pag gusto ko nang magpapayat, magja-jogging ako, ayan. Suot natin.
Ikaterno ng ano to ay. Ng leggings ko.
Tapos, ayan, t-shirt ni mother. Kasi malaki. Ay, hindi pala siya malaki mga loves pang sa akin. Kasi lumaki na rin ako. Mas malaki pa ako kay mama. Tapos, dress uli ito. Ayan, dress. Ayan. Tapos, leggings ulit. Ayan. Kaso, sobrang liit niya mga loves. Oh. Leggings ulit. And, ito maganda mga loves dress.
Umiitad to na. Nak, umiitad to.
Ayan, maganda to mga loves, oh. Ayan, oh. Suot ko nga to. Ayan, oh. Dress. Kasi sa amin mga loves, si Irene, di naman siya nagde-dress eh. Ayaw niya mga loose ang gusto niyang sinusuot.
Ayan, dress uli.
Ito sa panta.
Ganda. Tapos may ano dito, may ano yan oh, ganda. Tapos, yan, mga damit to mga loves ha. Ayan oh. Puro damit to mga loves. Uy! Nakita kong bagay kay Unso, oh. Ayan oh. Diba? Di ko pa nakikita yung mga damit ni Bukninay, mga loves. Yung anak nung kapatid ko lalaki, ayan oh. Ito magandang short. Pang ano, pang jogging. Ito, pantulog. Yan mga loves, may mga ganito pala na pinadala si ate para siguro kay Natalie tsaka kay Samantha kasi Hello Kitty. Ayan. Hello Kitty.
Bubuksan na to sa ano, sa December.
Ayan, may short si Natalie, oh. O kaya si Sam kasi gusto niya yung mga ganito.
May may pa.
Mga malalaki na short. Ayan, oh. Tapos, ayan, may Las Vegas na pangginaw. Tapos, may, yan, pa, pajama. Yan. Tapos, may pangginaw ulit. Ayan. Pang kala Natalie. Tapos, ito mga loves, so masarap to. Ka.
Yan ang akin.
Ayan, oh. Sarap to eh.
Sa akin yan.
Kay mama daw to mga loves. Ayan. Tapos, ayan.
Sa ito sa akin.
Ayan, oh. Ito magagamit yung mga ganito mga loves pagtungtong ng December dito sa amin.
December.
Kasi pagtungtong na ng December, malamig na dito sa Pantabangan. Ayan. Ayan. Oh, akin to, akin. Akin yan, akin yan. May kanya.
Ah.
Tapos, ayan, oh. Ito kay Samantha. Tubeless. Diba? <laughs> Nag-aalangan pa siya.
Bakit?
Ito. Yun!
Ba't binukod na niya?
Pwede natin itong magamit mga loves. Malaki siya, oh. Ayan. Pagpasensyahan nyo na mga loves yung kilikili ko ha. Pag nakikita nyo.
Kay Irene.
Pagpasensyahan nyo na lang.
Kay Irene yata kasi ah.
Ayan, oh. Ayan. Ganda nito mga loves, oh. Ayan. Tapos may short uli. Ayan. Uy, stretchable. Kasya ko to mga loves. Stretchable. Pang mga stretchable na lang tayo ngayon mga loves. Dahil alam nyo na, tumaba. Ayan, oh. Nabulong. Sa akin. Nabulong.
Binukod na yung kanya.
Sa akin. Ito pa mga loves, oh, ganda pang short. Kanya naman. Ayan. Di na tayo natapos mga loves sa mga short.
Ba't tina tinago na yung kanya?
Ayan, oh, may mga short pa dito.
Ay, na akin yan.
Ayan, oh.
Kasi
Ayan.
Tapos, ayun, may naligaw na polo kaso maliit. Ayan o.
Kay Jennifer napunta itong mga liliit. Nagsiksi na siya.
Maliliit. Ito, siguro kay La Papa to mga loves. Ayan o.
<clears throat>
Yung mga ganyan kay La Papa yan. Tapos, ayan. Backless ulit. Ayan. Ay, ako'y nag, ano na mga loves. Tapos may ganito. Ayan.
Kasya sa akin yan eh.
Kasya daw sa kanya.
Sundalo.
Kay itlog.
Tapos, ayan, may t-shirt na white. Pang kay Papa.
Itlog kasi kay itlog.
Ayan. Tapos, may black na t-shirt. Ayan. Kasya ko siguro ito mga loves.
Kay kuya yan.
Ayan.
Malamig kay kuya.
Yung mga may tatak. Ito mga loves, oh. Jogging pants. Siguro kasya to kay Rap Rap. Or may glitters kay Samantha. Ang ganyan. Tapos ito mga loves, oh.
Ayan, ay.
White.
Pagpasok ni mama.
Kasi itlog.
Tapos ito. Ayan. Backless. Ayan. Pa-crop top. Ang mga pa-crop top, mga loves kay Erin. Ay, ito maganda to mga loves, oh. Ayan, oh. Diba? Pwede rin to.
Pumasok pa yan ka.
Azo. Ayun! May naligaw na bra, mga loves, oh.
Pumasok ba?
Pakita natin para may bra ako. <laughs> Ayan, oh. Ganda. Yan. Malapit na yung matapos yung mga damit, mga loves. Konti na lang. Ito, mga loves, maganda to. Ayan.
Kay mama.
Ganda siya.
Mama, dami ka ano. Ay,
Tapos, ito pa, mga loves, oh. Yan. Mga bet ko yung mga ganito.
mga damit ni ate noon siguro.
Nakaano ka lang. Tuck in mo lang siya sa pantalon. Yan! Konti na lang. Tapos, ito. Short again. Ayan. Ay, bet ko tong short na to, mga loves. Ayan, ang ganda niya. Tapos, ayan. May mga short pa rin. Ayan. Hindi ko na papakita iba, mga loves, ha. Ayan.
Kasi samantay na bestida.
Tapos, ito, leggings. Ayan, kay mama. Leggings.
Tingnan mo ito, Natalie, ay.
Akin yan, mi. Kanya ni Samantha.
Ano, maganda yan, Natalie, oh.
Ito, mga loves, pwede siyang pamasok. Champion. Yan. Pagpasensyahan nyo na kung nakikita nyo man ang aking kilikili. At siya ay namamawis na mga loves sa sobrang init. Yan mga loves, oh, maganda. Yan. Tapos, may white.
Kay kuya to, kay Rap Rap.
Yan, may white. May green. Mga t-shirt, mga love. Ayan.
Kay kuya, ay, mali kay kuya to.
Tapos, ayan.
Marami pa pala mga loves. Kala ko patapos na tayo sa mga t-shirt. Ayan mga loves, may mga t-shirt na white. Ayan o, pwedeng pamasok nila Sam. Tapos ito. Ito mga loves, siguro yung mga pinagliitan ni ate. Ayan, kasya na ng mga bata.
Ayun ang akin.
Ayan, tapos mayroong yellow green. Ayan o, kasya na ng mga ba mga batang baluga. Ayan, may red. Ayan, red. And white t-shirt. Ayan, na pwedeng pamasok kasi mainit ang panahon ngayon. Ito pa, white. Ayan. White uli mga loves, ayan. Kala ko mga loves, tapos na. Ito, mga ano pa rin to mga loves, mga t-shirt pa rin.
Ang daming t-shirt.
Hindi ko na pakita sa inyo.
Kaya lang, parang maliit ang tela.
Tapos, ito yung para kay Sabrina. Ayan, yung anak ni Kuya. Ayan na yung kanya. Merong mga pamoni sa taas. Tapos sa baba, ito yung mga cute na mga medyas. Ayan mga loves, oh. Nakikita nyo. Ayan. Tapos, ito, t-shirt pa din. Ayan. T-shirt. At t-shirt pa din mga loves.
Ibuwag niyo yung kay Sabrina, Sam. Diyan.
Ayan, t-shirt pa rin. Ito. T-shirt pa din.
T-shirt pa din.
At ito, may swimsuit na kulay yellow.
Ah, ito yung kay... Ay, maliit kay kuya talaga.
Ayan.
Pang kay Rap-Rap.
Kay Raphael's. Tapos ito mga loves, oh. Ito, pwede to sa akin eh. Nakatago lang yung tiyan. Tago natin tiyan. Kasi malaki tiyan. Ito maganda mga loves, oh. Yan. At ito may mga, ayan, pwede ko nang, pwede akong magdala nito mga loves pang ano ko sa office.
Tumbler.
At tayo, syempre, nag-office na tayo. Ayan, may mga laman tong mga ano, mga loves.
<clears throat> Mga pakialaman.
May mga laman ng mga chocolate sa loob. Ayan. Sa inyo.
Wala na ng takip eh.
Tapos, ito.
Kay mama yan.
Tama, ayan.
Yan, termos.
Copy. Ay! Nag-leak na yung mga ano, mga chocolate na tunaw na sila sa loob.
Ito. Yung termos. Maganda.
Ito.
Akin yan, be.
Oh, yellow green. Tapos, ari, may ano, <laughs>
Good grips.
Sangkalan.
sangkalan mga loves.
Good grips.
Talagang pati sangkalan mga loves. Pinadala ni ate.
T-shirt ni Samantha.
Ito pa mga loves, oh. Mga dress.
Kasi ni Samantha to.
Ayan.
Yan, ma. Gusto ko yan.
Tapos, may
Kasi mo nga to, Sam.
Kaya nga.
Nutella dito mga loves. Ayan, may Nutella. Tapos, yung, ayan, gamot
Gamot.
Gamot.
na antacid para to pag meron kang ano sa tiyan. Ayan, ina-acid ka. Ayan, pwede mo itong inumin. Mabisang mabisa ito mga loves. Subok na subok na namin yan.
Tapos, meron pa ditong isang nilagyanan.
Ano yan?
Piling ko laman din ito mga loves, chocolate. Buksan natin.
Ako piling ko tinapay.
Ah, mga nuts siya. Ayan. Mga nuts. Yung laman niya. Ayan. And then, another chocolate. Ayan. And chocolate ulit. Ayan, mga love, chocolate ulit. Yung ilalim pala niya, mga loves, may mga chocolate na mga ano.
Ang lalaki, oh.
Tapos ito, mga t-shirt na, ayan. Hindi ko na siya buklatin isa-isa, mga loves. Ayan, mga t-shirt. Ayan. And then, meron pa ding mga chocolate sa ilalim, mga loves. Ayan. Ayan. Tatlong chocolate na assorted yung laman niya. Ayan. Tapos, may malaking box dito, mga loves.
Mahirap.
Ayan.
Pabango.
Ano yan?
Mahirap siya ibukas. Pero meron pa rin ano dito, noodles.
Noodles.
Ayan, yung maanghang na noodles.
Spice noodles.
Tapos, sa loob niya, yung natitirang box. Ito, mga loves, buhatin natin kahit mabigat.
Ano ba yan?
Ayun!
Ano naman yan?
<laughs> Ayan, mga loves, siguro ang laman nito, pabango. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga laman nito na pabango. Ayun, mga loves! Nandito na kami sa pangatlong box. So, pag nabuks, na, nalabas na namin lahat ng laman nito, last na yun, mga loves, dahil tatlo lang yung naipadala ni ate ngayon. So, ayan, simulan na uli natin. Ayan, medyo nahihirap-hirapan na tayo kasi mga loves, sobrang init dito talaga. Ayan.
Ano yan, Sabrina?
At nakita na naman namin ang mga pony ni Sabrina. Ayan, ang gaganda.
Ang kanina.
Siya, mga loves, oh.
Kailangan may buhok na si Sab.
Ayan. Tapos ito, kanya rin to mga loves, ayan. Kay Sabrina. Ayan. Tapos, ito mga loves, ang gaganda. Kaso ang liliit na. Ayan oh, para kay Sabrina to oh, ang gaganda.
Kuhain mo sa
Hindi, kasya pa niya to.
Ang cute.
Miita de, oh. Ay, kasya pa niya. Maita day.
Tapos, ito mga loves, yung mga medyas niya. Ayan oh. Ang cute mga loves oh. Talaga pag mga damit ng baby, mga cute ano. Ayan, lagay natin dito yung kay Sabsab. Ayan. Tapos, may kumot ulit dito. Ayan. Kumot. Tapos, ito pa mga loves, oh, ang cute terno siya. Ito, kasya ni Sabrina to oh.
Kasya niya yan.
Ang ganda mga loves oh.
Isusuot ito pang three months. Yan.
Pakita ko sa inyo pag nakahiwalay.
Pang tatlong buwan.
Ito yung pangharap, yung sa ano niya, may sweater.
Pangharap.
Tapos ito naman yung pants. Ayan oh. Kay Sabrina uli yan. Tapos, may mga pangkape yata ito mga loves.
Ano ba yan?
Ah, kokwa. Ayan mga loves, kokwa siya. Tapos, may shoes. Ayan, pang kay Samantha siguro to, itong shoes na to. Ayan.
Hindi pa nila isusuot yan.
Ayan, isang shoes. Tapos, ito, pangalawang shoes. Ayan.
Tapos ito, para dun sa baluga, ayan.
Mukhang maliit.
Kasya na ni Rap-Rap to. Ayan mga loves, ang ganda.
Maliit nga daw kamo.
Tapos, ito ulit para kay Sabrina. Ayan mga loves, oh. Para kay Sabrina yan. At saka ito, ayan oh. Pag marunong na siya maglaro, ito pwede niyang paglaruan yan. Tapos, ito.
Kay, yan ang kay Sam.
Ayan mga loves, oh. Ang gaganda ng mga shoes.
Yan yung kay Sam.
Ayan oh. Tapos, ito ulit mga loves para kay Sabrina. Ayan. Nalagay ko nito mga loves para naka, nakabukod yung sa kanya.
Ito yung kay Sam Skechers.
Tapos ito, may cup. Ayan. May cup yan. Tapos, ito na yung shoes ni Sabo. Ang cute. Ayan o, ang cute naman. Ayan, ang liit. Para kay Sabrina yan, yung shoes na maliit.
Sumabog. Sumabog yung mga kindi.
Tapos ito, parang sa lamesa. Ayan, panglagay sa lamesa. Marami pala ito mga loves yung para sa lamesa. Gagamitin namin sa Christmas. Tapos ito pa isa. Ayan. Tapos,
Damit ni Sam yan.
ayan, kila Sam, ayan, maliliit. Ito pa.
<clears throat>
Ayan. And then, ito yung kay Samantha mga loves na, ano,
Ham.
Saan kasi?
shoes. Ayan.
Kasi ko yata ito.
May cash. Ay, yung chocolate.
Shoes, and then,
Hindi, nagdalawa pala kayo nito. Dalawa.
shoes uli ni Rap Rap. Ayan.
Ang hinahanap mo.
Ayan, thanks to May, dahil marami na naman silang shoes.
Marami na naman silang ano.
Thank you po.
Tapos, ayan, may shoes pa dito. Kay Rap Rap din to mga loves. Ayan. Shoes ni Rap Rap. Tapos, ito. Ayan, may pag-gucci-gucci gang pa. Ayan. Shoes. Tapos yun mga loves, meron na tayo.
Kay...
Ayun, ang hinahanap na collagen. Alam nyo na yan. Pag mga ganito mga loves, alam nyo na yan, collagen. Ayan.
Ay,
Tapos ito, mga ano uli. Mga ganyan o. Mga mags. Ayan. Tapos, ito, mushroom coffee. Ayan. Dalawa yan mga loves, oh.
<laughs> Tingnan mo ito yung...
Mushroom coffee. Ayan.
Tinatanggal na niya yung mga, mga kindi.
Tapos meron pa palang ganito mga loves, ayan. Tapos may malaking inuminan. Ayan, magagamit nyo ito ngayong tag-init. Dahil kailangan na kailangan natin uminom ng tubig.
Lagayin sa, ilalagay sa ref, no?
Ito mga loves, oh, ang cute. Kulay pink. Ayan.
Akin na yan.
Tumataas ng kamay si Samantha. Ito pa mga loves. Ayan. May mga laman sila sa loob.
Cute.
Tapos, ayan, mga chips.
Akin yan.
Ay, nung ano to, nung hindi napadala ni ate.
Ayan.
Dati. O, Sam, oh.
Tapos, ayan mga loves.
Ito hindi na napadala dati.
Masarap to ay.
Ayan. And may mga laman pa mga loves sa loob. Ayan. Mga chocolate mga loves. Ayan.
Huwag mo kasi pakialaman.
Chocolate. And then, chocolate ulit. Ayan. Dito pala sa ilalim mga loves, puro chocolate. Ayan.
Eh, marami palang chocolate eh. Kala ko wala.
Ito pa. Ayan. Tapos, ayan, chocolate pa din mga loves.
Malal eh, dito pala chocolate na malalaki.
Yes, nasa ilalim. Ayan mga loves, chocolate pa din. Tapos, ito talagang pinaghanda, pinaghahandaan na ni Ate May. Talagang bumili na siya ng mga, ang tawag dito?
Apat!
Pepper plate ba ang tawag dito? Ayan mga loves, so para sa Christmas.
Ang kano mo?
Ayan.
Ah.
Tapos, may chocolate pa rin mga loves. Ayan. Ayan, Kit Kat.
Ang dami oh.
Tapos, ayan. Ito lang ang nag, ano lang na spam.
Hindi, tira lang kasi nung ano yan. Nung pamigay ni ate.
Ayan mga loves. Mm-hmm. Yan lang spam. Kaya tigi-tigisa lang kami dyan mga loves.
Tira lang ni ate to.
Tapos, ito mga loves, yung mga pabango uli. Na
Mabango ba yan?
mga lotion, pabango, ayan.
Lotion.
Mga loves, yung natitirang pangatlong box, may laman pa siya sa loob. Ang mga laman niya mga loves, yung mga pabango. Ayan, nabuksan na siya rito sa loob. Kaya papakita ko na sa inyo. Ayan mga loves, oh. Mga Bath and Body Works yan mga loves. Tapos, may mga kasamang lotion.
Mga lotion.
Ayan. Ayan mga loves, dito na natatapos ang aming pagbubukas ng mga bagahe. So ayan, uh, sana suportahan niyo palagi si Ate May. Salamat sa panonood. Uh, mga loves, yung mga nanditong mga chocolate na ipapadala ko, hintayin niyo na lang kung kailan ko siya may papadala sa inyo. Mayroon ding mga kasamang pabango yon at saka mga lotion. So ayun, um, Ate May, maraming maraming salamat sa lahat ng mga binibigay mo sa amin at sa mga pabango, sa mga sapatos, lalong-lalo na sa mga sapatos ng mga bata.
Maraming maraming salamat na sa lahat ng binibigay mo sa amin. Mga sapatos, sa mga pagkain.
Yun lang Ate May, salamat ulit. Bye!
Bye!
Bye!